Hi, magandang araw po. Umarbest po ngayon ng hinog na bunga ng aking tanim na siling labuyo sa mga bote po ng mineral water to. Nakatanim na hitik na hitik po ang kanilang mga bunga. Kaya po ako umarbest dahil gagawa po ako ng masarap at masustansyang hot chili sauce ala Magsasakang Reporter. Kita po ninyo yung ating mga tanim na sili, ano? Full pack po yung mga bunga, no? Ayan po, oh. Kikita nyo po, puro bunga po yung makikita sa ibabaw. Ayan po, oh. Ayan. Nakatanim lang po yan sa mga bote ng mineral water. Ating pinag-harvestan na nasa bandang dulo po ay sa mga paso naman. Sementadong kalsada po yan sa harap po ng aming bahay. Lagi ko pong sinasabi, ano, bakit ka pa bibili, ano, kung pwede naman po kayong magtanim. Kaya mula po ngayong araw, napapanood nyo ko, magtanim na rin po kayo ng siling labuyo na inyong personal consumption o kaya po pwede po ninyong inegosyo. Salamat po!